Ito si Tris, yan ang kanyang ano, trip niya yan. Kapag ganyan, nagpapakitang gilas, kagat ng kagat ng bato. Ayan. Ito, ito, ito.
Uy! Putang ina!
Ito ngayon. Ayan, matatapang pag nakainom.
Bakit? Hindi mo kaya!
Ayan. So, meron dito ang aksyon. Ayan. Ayan. Yan, itong mga batang ito, pag nakainom, ganyan katatapang. Ayan. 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 Kung mga nakainom, kaya tatapang. Ayan. So, ayan. Ayan yung ating mga ano. Pag nakainom yan sila, kala mo kung sino kaya tatapang. Ayan. Kaya ganda-ganda nandito tayo dito ay <laughs> aso lang. Mayroong mga event na ganyan.